Ngayon, tuturuan ko kayo paano magsaing. So, ito sa ni Mama. Magsaing. Ayan. Tanggalin muna natin yung kanin. Okay pa naman to kanin na to.
Ito, may nakita kami ng mga puto.
Ayan.
Namin. So, nagpagawa rin kami kay Nina at kay Nine Print ng mas malaki
So, tabi muna natin.
Okay, next.
Kasi yan, kay, malambot naman po to. Hindi na po natin ano, i ibababad po. Malambot naman po yung kanin. Ayan. So, yan po. Tanggalin natin yung mga kanin. Ayan. Anin po natin ng steel wool. Kailangan po malinis. Lagyan natin tubig. Ang po. Yan po, malinis na po ito. Kuha ko po yung gano'n. Yung bigas. Okay, guys. Ayan. Hmm. Isa guys. Pangalawa. Pangatlo. Ayan. Yan, takpan na natin. Balik po na natin yun. Ayan. Kailangan hugasan na po natin. Konting ano lang po, tubig pag maghugas. Kailangan natin bago, bago lumagpas na sa tubig. Kaya, ano lang po talaga. Sa mga di pa po marunong mag ano dyan, mag saing, ito po, panoorin niyo po itong video na to. Panoorin niyo po. Pag-buhos natin. Tatlong hugas po yung gagawin natin dito. Kailangan mali mabilis lang po malinis po. Kasi po pag nababad yung kanin sa tubig, mapangit po yung kanin. Pag ano po, matigas na po.
Yan. Natin tuloy. Mapangit po yung ano ng bigas. Last ito. Pangatlo na to guys. Kailangan pag tatapon po kayo ng tubig sa itaas. Para paglalagyan po ng ano, ng pang ano, pang saing natin guys. Malinis po. Wala po gulay. Lagyan na po natin. Kaya po, sakto na po. Sakto siya. So, yan, lalagyan na po natin sa rice cooker. Ito po. Yan guys. Tapos tatakpan po natin. Yan. Tapos ilagay, ganyan na po natin. Yan, nasaksak na po. Tapos ito naman po, saksak natin dito, guys. Wait lang. Malo kasi. Guys, saksak na natin. Yan guys. Tapos na. So yan, tapos na po guys. Yan, panoorin nyo po. Dito lang tatapos yung aking video. Dito lang kay Liam and Love T V. Bukas po mag-vlog ako para po sa mga kalapati. Yan, bye-bye.